Bago ko sagutin ho yan mga ka-best friend, gusto ko lang malaman ninyo, disclaimer lang po, no, sa mga, alam ko maraming, uh, may mga nanonood din sa akin. Gusto ko lang malaman ninyo na hindi ko sinasabi na ako'y isang license no, na isang gemologist to. Hindi ho. Uh, ako isang trained lang po. Na-trained ako at uh, experience to itong sa akin. Dahil uh, ito'y naging trabaho ko uh, for uh, twenty years din po akong uh, nagtatrabaho sa isang uh, kumpanya ko, ano. Uh, isang, isa sa mga trabaho ko yan sa pag, uh, yung pagtingin ng mga diamonds, pag-uri ng diamonds, no? Kahit anong sizes yan, kahit anong mga size ng isang diamond, uh, ako, uh, isa ho ako sa uh, taga-uri po ng uh, or nagbibigay ng appraised value sa mga diamonds, ano. At uh, at the same time, yung mga gold, ano, uh, bali, uh, kaya marami din akong training na napagdadaanan, ano, maraming training sa binibigay sa akin. Kaya itong sa akin, ito ay, uh, itong munti kong nalalaman, ito lang yung gusto ko nang i-share sa inyo. Kaya sasagutin ko ang isang uh, kaibigan natin na may gusto siyang uh, malaman, no? Kaya sasagutin ko ito when it comes to jewelry, gold, diamonds, et cetera, et cetera po mga ka-best friend. Kaya itong uh, sasagutin na natin, babasahin na natin yung tanong ng, ng ating kaibigan. Ano ito? Okay, babasahin na po natin mga ka-best friend. Ah, ito, itong tanong ni sir, no? Ah, sir, tanong ko lang po if may nakitang diamond sa loob mismo ng ordinaryong bato. Tapos, uh, finished product pa. Ano po yun? Totoong diamond kaya? Ang ibig niya siguro sabihin na uh, kung paano kung may nakitang bato sa isang ordinaryong bato, no, may nakitang diamond at finished product pa. Ibig niya siguro sabihin baka polished na yun, yung, yung cut na, no? Yung katulad ng mga round, no, round uh, brilliant cut. Baka yun siguro yung ibig sabihin ni sir. Pero uh, magtataka naman tayo ba't nasa loob ng isang ano, nasa nasa loob ng isang bato, no? Uh, gusto ko lang malaman ninyo, yung mga diamonds ho kasi, yung mga diamonds ho kasi, no? Um, hindi natin makikita sa mga ordinary, ordinaryong bato yan. No? Sa mga paligid natin, yung mga ordinary uh, stones na nakikita natin sa mga garden, sa mga kung saan-saan, sa mga ordinaryong bato na ginagawa siguro, yung, siguro yung tinutukoy ni sir na ordinaryong bato, no? Yung tulad ng ginagawang yung uh, minamasa, yung mga hinalo sa semento, no? Ba siguro yun, yun yung mga ordinaryong bato na sinasabi niya siguro. Pero um, Sir, wala po tayong makikita. Imposible hong may makita tayong um, na mga diamond sa mga ordinaryong bato. No? Alam niyo po, yung uh, diamonds kasi nakikita yan sa mga kimberlite, no? Kimberlite rock. Ano, dun po natin makikita yung mga diamonds. Kasi oh, yung kimberlite rock po yan, lumalabas lang po yan kapag sumabog ang isang bulkan. Pag sumabog ang isang bulkan, uh, di ba, tama po yung kimberlite rock, mga ka-best friend. No? Tapos, yun yung, uh, kung may makita kayo mga kimberlite rock, kimberlite rock, no? Possible po yan, may mga uh, diamonds yan. Pero ho, gaya ng sinabi ko, dito sa Pilipinas, wala ho tayong mga raw diamond. Kasi sinabi ko na ho sa isang vlog ko, ano? Siguro madalas ho, minsan hindi lang naman diamonds ang pwede makita natin doon. Yung mga, minsan napagkamalan pa nga, yung mga quartz, ano ho, yung quartz, yung garnet, ano ho, ah, yun yung isa sa mga nakikita natin sa mga kimberlite rock, ano ho. Kaya minsan, uh, yung yung diamond, ano ho, minsan may mga diamond. Sa bagay, actually, mga bihira lang po ito. May mga diamonds ho kasi na may mga natrap na mga garnet sa gitna ng isang diamond. Pero bihira lang po ninyo makita yan, no? Pag may makita kayong isang diamond na may pula sa ilalim, isang garnet po yan, garnet rock po yan, garnet stone, garnet uh, stone na natrap sa isang diamond. Kaya po, ganyan pong nangyayari, ano? Kaya, yung mga, yung mga kimberlite, ulitin ko lang, yung kimberlite rock, yun yung, uh, yun yung may mga possibilities na may mga diamonds doon. Pero hindi lang po diamonds, yung quartz po, no? Kaya minsan yung quartz napagkamalan po yung, napagkamalan po yan na, ano, na, na diamond, ano ho? Yan, katulad yan. Yun yung quartz po, ano? Kasi ang Mohs scale, yung hardness ng isang uh, quartz kasi ay seven. Ano ho, kaya pag minsan tinetest natin sa mga ordinary glass, yung may mga glass po, yung mga tulad ng mga, halimbawa yung mga glass sa mga bahay, sa mga estante, no? Yung mga glass na, yung mga bote, no? Pag kinis-scratch natin yan doon, talagang nagagasgasan kasi matigas din po kasi ang quartz. seven po ang Mohs scale nun, no? Pero uh, ang pina ang hard ang pinaka uh, mataas ang uh, yung sa hardness, uh, Mohs scale hardness ng ng uh, isang mga gemstone, yung mga precious stone po, ang diamond yung pinaka-highest. Number, I mean ten po yung Mohs scale hardness ng uh, ng isang diamond. Pero ang quartz po, number uh, seven lang po yan, no? Mga sapphire ay nine po yan, mga ano, hindi ako nagkakamali po yun po yung mga, kasi imposible po Na yung tanong ni sir na sa isang ordinary stone at may finished product pa raw na diamonds. Baka ho na doon sa semento, na semento, nandun. Kaya nakita nyo na nasa loob ng isang uh, ordinaryong bato. Pero uh, malamang sa malamang po, wala pong ganun. Kasi ang isang diamond, pinapalis yan, kinakat yan, no? Uh, from raw dia- from raw diamond, nagiging polished na siya or nagiging ano na siya, yung mga yung tulad ng mga round brilliant cut, ano po, yung mga iba't ibang shape na po, no? Wala po kasi tayong makuha na uh, polished na po siya, na yung sinasabi, lahat po yan ay raw diamond. Ano po? Kaya ulitin ko lang po, no, yung mga diamonds ay nakikita natin yan sa mga kimberlite rock, no? Katulad doon yan, gusto niyo yan po yung mga kimberlite rock po, mga kabest friend. Marami po ang kimberlite rock, marami pong uh, kulay yan. Kaya isa yan sa mga sinasabi kong kimberlite rock na dyan uh, pinagmulan o dyan nakikita ang mga diamonds, mga kabest friend. Ayun na po mga kabest. Sana nasagot ko po yung katanungan niyo, sir. Uh, sa mga nais o sa mga gustong malaman uh, kung sa mga iba't ibang uri ng jewelry, sa mga gold, platinum, palladium, lahat po, no? Uh, mag-comment lang po kayo. Sasagutin natin uh, sa susunod na mga pagkakataon natin, mga. Maraming maraming pong salamat. Shout out po sa inyong lahat. Salamat po mga kabes sa inyong pag sa mga inyong uh, suporta na sa aking maliit na channel na ito, mga kabes. Hanggang sa muli po mga kabes. Bye-bye mga kabes friend.